Good morning, good morning mga ka-hunter. Uh, dito ako ngayon, ngayong umaga dito ako sa aking inaalagaang mga red sniper, mga similya pa. Uh, magandang magandang umaga sa inyong lahat mga ka-hunter sa mampanig na mundo. Good morning. Baka hindi ako ngayon makakalaot ka-hunter dahil may darating yung kapamilya ko na si ka-farmer. Pupunta daw siya rito. Uh, baka saglit lang ako ka-hunter na lalaot, baka sa susunod na lang ako makapag-vlog. Kaya ito, titignan ko muna itong mga alaga ko mga ka-hunter. Watch na lang kayo mga ka-hunter kung anong ibibigay ni Lord sa atin. Sana blessingan din kayo mga ka-hunter. Uh, gabayan tayo ni Lord. Uh, watch na lang. Thank you, thank you so much. Ito yung mga alaga ko mga ka-hunter. Okay, ako na lang. Papa, papakainin ko mga ka-hunter. Hindi na ako nag-alaga ng malaga ka-hunter dahil mahal na ang feeds. Ito, mga isda na lang kinakain ito yun naman eh. Kaya tinatadtad ko lang yung pinapakain sa kanila. Ito yung nahuli ko nung August mga ka-hunter. Mga dalawang, magdadalawang buwan na siguro ngayong October. Uh, thank you Lord. At ito naman yung nakuha ko nung July. Ito lang pinapakain ko, tinadtad na isda. Kung lalaot ako, tinitirahan ko sila mga ka-hunter para pagkain nila. Kaysa bibili pa ako ng feeds, wala rin, lulugi rin tayo, tamal na ang feeds. Kaya pinag-isipan ko na ganito na muna ang bubuhayin ko, mga talakitok, ganyan. Ito, ito yung nung July nahuli mga ka-hunter. Yan, yan ka-hunter, papakita ko. Halo-halo yung mga ka-hunter. Mayroon pa isa-isa ring malaga dahil kumakain din sila ng isda yung mga malaga. O, talakitok, ganyan. Yan, matatakaw yung ka-hunter.
Ililipat ko na to sila ka-hunter dahil malalaki na, nagkakagagatan na. Aayusin ko sa ibang araw to. Ta dito ko sila ilalagay sa malaki na kahon. Mahigit three hundred ito, alam ko ka-hunter yung piraso nito malalaki. Yung maliliit naman, nung nakuha ko sila, one thousand plus yon. Kaya malaking bagay na rin na yung pinag-aabalahan ni ka-hunter nyo nandito, parang sideline sideline na rin. Malalaki na rin sila mga ka-hunter. Thank you Lord sa pag-alaga mo, sa mga alaga ko rin na binigay mo. Okay, watch na lang kayo ka-hunter. Sasaglit din akong manisid sa tabi lang. Hindi na ako pupunta sa pinagkukunan ko ng mataan sa bukas na siguro mga ka-hunter. Dahil darating ng bandang alas diyes. Si Ka-Farmers yan mga ka-hunter. Uh, mga ka-hunter, kung sakaling map mapunta kayo sa channel niya, paki-subscribe na rin. Yan ang matalik kong kaibigan. Maraming maraming salamat uli at ingat na lang tayo parati.
Mga ka-hunter, isa na namang alimango. Tignan natin ka-hunter kung makuha natin to. Malalim din ang butas ito ka-hunter, hindi pa na mahukay ito. Subukan lang natin kung madakma natin ka-hunter. Iniipit ako ka-hunter. Kulang yung bulit ko. Mabuti pag lumabas na lang siya, tahabulin natin. Ipitin na naman ako. Tulad kanina, naipit ako, oh, ka-hunter, oh. Ano? Subukan uli.
Parang nakalabas siya ka-hunter. Wala siya sa loob. Hindi ko iisipin kasing may alimango ka-hunter eh. Kasi nung nakaraang <clears throat> Agos daw ano, walang lumabas. Saan kaya pumunta? Balikan ko na lang mga ka-hunter. Ma- magaling yan ka-hunter eh. Pag aahon ka, lalabas yan. Biglaan. Ano pa rin pala siya ka-hunter. Wala kasing maghahawak ng GoPro ka-hunter kaya
What this, Hunter?
pangatlo ka-hunter. Yan. Kala ko nakawala na ka-hunter.
Ito. Medyo maliit lang siya. Pero okay na ka-hunter. Akin na yung shirt ko at mag-shirt ako. Yan. Thank you Lord sa tatlong alimango. May pasalubong na kay ka-farmer. Ka-hunter, may isang alimango rito pinapakuha ng ka-hunter natin na hindi niya makuha. Ah, tingnan, subukan lang natin ka-hunter kung makuha natin. Uh, <clears throat> Para mayroon naman siya mahuli. Ipapakita ko sa inyo. Tignan ko lang ka-hunter kung makuha ko lang. Tutok mo kung ko video. Oh.
Kita ko baba.
Ya. Ito ko na rin. Subukan natin kung mababa to ka-hunter sa silong ng patutoy. Medyo masiwang yung butas niya ka-hunter. Hindi ko nakakapa. Hintayin natin lalabas, lalabas yung ka-hunter. Lumabas yata dito sa ano, kabilang butas ka-hunter. Hindi ko nakita na ba yung butas dito sa kabila.
So, ito salti. Kakon ba tawag kamot ng balita alam ko ini ko. Kanter, tignan ko uli. Balot natin muna, kanter. Ta, kaka na yan shirt mo. Yung shirt mo, akin natin, balot natin.
Unang pinagtapangan.
Oh.
Round tinukbo sa damon.
Oh. Tibuka ko tado. Dahil mababo piga makatangoy ka. Makawawa naman ito mga kanter. Paralitiko na siya yan. Kanter. Kaya nag nagpa-rescue na pakuha sa akin. Mag
Ito bukol mo kaya nakaalis siya.
okay. Buka to kayo na.
Yeah.
Oh, ako tamuti oh. Yan, kanter. O ti ay.
Mga mga chari.
Yo, ganyan oh. Oh. Akamot pa ito kay makaano yung isang kamay mo?
Kaya
Ah.
ano ito may labas? Ako na yung
Ha?
short.
Okay. Oh, okay. Oh. Oh. Okay. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Oh, pagkamot buta kay mano.
Thank you.
Oh, salamat din.
Oh, salamat.
Welcome, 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 welcome. Uulam ka na ng alimango. Yayain mo lahat. <laughs> Masaya sa kanter. At kaya kahapon pa niya kinukuha yan daw. Nilalagyan niya ng yung trap na papakita ko. Oy! Si Kevin, ano na silang alimango. <laughs> Oh. <laughs> Okay, thank you, Kanter. Naalisan siya ng ipit. Dalawang piraso na kanter. Ah! Kinagat niya yung shirt ko, kanter eh. Ah. Talaga para kay ka farmers. Nangaalis siya ng ipit mga kanter. At least mayroong dalawang alimango, kanter.
Nawala yung jacket ko, Kanter. Ako, Kanter, inipit na ako. Hindi ko na video kayo na yung Kanter. Inipit niya ako, oh, dito sa kamay ko. Ngayon lumabas na siya sa paglungga niya. Tumatakbo siya. Isa na lang ipit niya, Kanter. Kunin na natin. May pasalubong na ako kay ka-farmers. Hindi sana ako mag-isda, Kanter, dahil darating siya. Ito siguro ang blessing para sa kanya. Ang limango. Naipit niya ako kanina, Kanter. Okay lang, basta mayroong pasalubong.
Ah, mga ka-hunter, pasensya na kayo. Natapos na kaming kumain. Babago ko ma-vlog.
Ito yung nasa ano eh.
Ah, thank you ka-farmers. At nandito kami.
Oo, titira.
Si ka-farmers nandito.
Ay!
<laughs> Nagpasyal sa malaking bagay na binisita kami.
Abangan nyo, mag mag-i-stay po ako dito ng ilang araw.
Ah, mga ka-hunter, kung sakaling mga ano, paki-subscribe nyo si ka-farmers. <laughs> At saka si ka-farmers wife. <laughs> Thank you so much na pumasyal kayo sa amin.
Ay tayo, oh, linuto ako ni Ray ng uh, ah, paborito naming pusit.
Ayun, ang pasalubong pusit.
May throwback yan hanggang ano yan, hanggang uh, ilang years ago nung kami po ay nasa Potipot.
Memorable pa niya, paboritong luto niya.
Ah, yan talagang may throwback. Bawat kagat, naalala ko yung mga ala, memories namin sa Potipot Island.
Ad adobo sa asin. <laughs> Malaki na.
Laki na ng pinagbago.
Oh. Marami siyang dinala ngayon. May ice cream pa. Uh, thank you ka-farmers. Oh, oy, halika.
Ay, matigas pa. Okay naman pala. Matigas pang ice cream.
Matigas eh.
Oh.
Oh, nakakatikim tayo ice cream. Tawagin mo sila, kakain sila ice cream na.
Maingay na. Nakita sa ka-vlog.
<laughs> Oh, maraming maraming salamat mga ka-hunters.
Thank you, thank you.
Thank you din. Oh, sa wakas, sa susunod na naman, paki-subscribe na lang at saka-share.
Thank you, ka-farmer.
Siyempre, pag nandito po kami, hindi pwedeng hindi dumaan dito, siyempre.
Oh, yan si ka-farmers. Talagang hindi niya makakalimutan na kapamilya niya na nandito.
Ibigay-bigay tayo. Nung nakaraan, doon kami dumaan sa kabila eh. Kaya hindi kami naka, ano, dahil nag-ano kami, dasol.
Mm.
Kaya lang, hindi din tanong kagandahan eh.
Sarap na ice cream ah.
Ba, may ice cream kuyang mo, oh.
Oh.
Di mo na, Gino, santo ka muna.
Sige, sige na po, mag-ice cream na kayo.
Oh, thank you so much.
Mamalusaw.
An, sa ano, biyaya.
Bukas muna ako, nagkamay ako. Ayan, oh, sarap magkamay.
Okay. Joyce, ice cream na.
Ay.
Tawagin mo sila. Ice cream na. Bahala sila.
Maraming maraming salamat, Lord, sa mga blessing, sa mga bisita na nandito. Thank you, thank you, Lord. Thank you so much.